Bumili na rin si sir na sa online. Ayan.
Online, mamamura.
Ayan, bumili si sir ng online na parts. Aray mga boss, sa online to. Mga bossing, wag na kayong bumili. Kung halimbawa, ay magpapagawa kayo sa amin. Mga boss, magandang araw sa inyo. Ayan, mga dumayo sa atin ngayon. Sa katapusan mga sir, sa ako, ano sa inyo, update ko kayo sa bagong shop natin. Ayan, kay boss. Hindi ko na papakita sir, ayaw ni sir. Kasi baka makita ng misis niya. Shout out ko na lang si bossing. Ayan, galing Bauan, Batangas. Pinacheck sa amin ng uso. At saka may kaunting lagitik mga bossing. Ayan, naka-manual kay sir. Double check natin, old model na rin to. Anong model to sir? 2007. Tapos dito tayo kay bossing mamaya. Mamaya mga boss, ating tatanungin si sir. Tapos si bossing, taga saan ka sir?
Saka San Pablo po. San Pablo po.
San Pablo, madam, shout out sa iyo. Ayan, bossing, pangilang ka na? Masawa ka na sa amin, parang awa mo na. Ay, panglima ka na eh. Tapos itong kay boss, carb koso lang, jakapit. Ayan, pinapatuno at nagwa-wild. Tapos boss, ang inyo sir? Overheat, itong kay sir, overheat naman. Tapos itong dalawa, service lang sir. Ano yun?
Water pump
Water pump, nasipol na rin. Tapos yung si boss, ayan, may dumating. Ayan, shout out. Boss, dito ka sir. Explain ko lang na konti, bossing. Ito mga boss, may kaunting explanation lang din ako. At ito mga boss, magkano bili mo sir sa motor?
20, boss.
20 mil.
Eh, tropa lang, tropa.
Tapos, sa tropa. Maingay pa rin.
Maingay pa din yung pinagawa
Tapos may pinalitan na parts na rin. Ayan. Ito mga boss, itong kay sir dinala sa amin. Galing, saan galing boss?
Montalban, Rizal. Montalban, Rizal.
Montalban, Rizal. Ayan, pinakita ko kay sir ang nagiging problema talaga. Bago daw ang cam. Bago talaga ang cam, kita naman. Kaso nga lang, aftermarket, hindi siya yung SGP. Ayan, wala siyang code mga boss. Tsaka sira yung lip niya or lobe. Ayan, oh. Kung mapapansin niyo mga sir, ayan. Tusok yung ibabaw, ayan, oh. Matulis na. Ayan. Ibig sabihin, hindi na pwede ito. Ayan. Pati intake, ganun din mga bossing. Exhaust at intake, mahal to. Pag SGP ang bibili natin, ayan. Sira din mga bossing, oh. Ayan. Tapos tapit, apat siyempre. Pag sira ang loob, sira lahat ng apat na tapit. Ayan. Tapos, bumili na rin si sir na sa online. Ayan.
Online, mamamura.
Ayan, bumili si sir ng online na parts. Aray mga boss. Ito mga boss, ito yung parts na nabili ni sir. Sa online to. Mga bossing, wag na kayong bumili. Kung halimbawa, ay magpapagawa kayo sa amin, kaunti lang naman ang tubo namin. Halos magkaparehas lang din siguro sa online. Ang pinakaiba lang ay local. Ayan mga boss, katulad ditong kay sir, oh. Ayan, oh. Magkaiba talaga. Ito lang yung balot. Ayan. Timing chain niya, tensioner. Ayan, ang nabili pa pang smash. Ayan, oh, gawa ng dulo, maliit. Tapos yan, ayan mga boss.
Hindi to fake. Hindi ko lang alam kung copy to or original, pero pang smash hindi siya ano kasi maiksi. Ayan. Sayang. Katulad nito, valve seal mga boss. Ayan oh, ang code niya ng valve seal. Hindi din to yung original. Pati yung guide mga boss, ayan. Iba ang lagayan ng guide, ayan oh. Tsaka plastic. Ayan mga boss. Sayang ang pera mga bossing. Tapos katulad dito, wag mga ganito kasi magkakaroon to ng ano, tagas pagka mga ganitong gasket. Pagka aftermarket lang. Huwag na kayong bumili mga boss kung papasyal lang din naman kayo sa shop na halimbawa katulad namin na gawa ng rider, may mga parts naman kami. Sayang kasi ang binili. Katulad yan, hindi namin ikakabit. Oh. Di nga boss, sabi ko naman sa iyo, sir. Baka mamaya magkakaproblema, eh masisisi kami. Ayun mga boss, pagka pumasyal kayo mga sir, huwag nang bumili ng parts at meron naman kami. Tapos pagdating dito, malaki mga gastos mo sir, shoutout mo muna yung tropa natin dyan. Hindi, shoutout mo lang.
Shout out. Shout out sa tropa ko. Eh, tropa naman tayo, kaya okay na yun.
<laughs> Okay na, wala nang sama ng loob, no?
<laughs> Wala na loob.
Ayan. Pero malaki talaga bossing mga gastos. Ayan. Ayos na sana, pinalitan nyo ng bago kaso yung aftermarket din ang pinalit nyo. Wala kasing tibay ito. Ayan. Sira. Maghanap lang kami ng camp. Pag hindi, bago bossing. Tapos baka makahingi ng ambag sa tropa dyan. Wala.
Wala ka na, boss. <laughs>
<laughs> Ayan, yun lang mga boss. Pwede kayong pumasyal. Pag sumubok, pag hindi naman gusto, wala akong problema. Pwede kayong lumipat sa iba. Gayon lang mga boss. Tsamba-tsambahan lang ang gawa. Ayan, sana ay matsambahan natin lahat yan.